Oh, pauwi din. Oh, bakit sarado dito? Saan kaya mga tao dito sa bahay? Ba? Hindi mo lang nagpaalam. Hindi mo lang nag-chat kung saan aalis o kung saan pupunta. Eh, kaya naman naman. Ba? Oh. Ba? Asan yung motor ko? Hindi mo marunong si Katerina magmotor. Ba? Ikaw nga. Ako kaya dito? Oh! Dahil nasa na ano? Be! Trina!
Ha?
Parinig ko nga!
Bakit?
Hiniram yung motor?
Hindi ko alam. Wala man nangihiram.
Anong hindi mo alam? Ikaw nandito sa bahay.
Eh, natutulog nga ako.
Wala doon yung motor ko.
Ano wala?
Wala doon sa pinagpaparadahan ko. Kung wala nang hiram sa'yo, sino kumuha nun?
Wala, hindi ko alam.
Kainamon ka naman.
Natulog kasi ako tapos sinaraduhan ko yung pinto.
Ang sinasabi ko ay,
Eh, paano?
dumali na naman ang mga hindi magagandang loob ngayon. Tama, buti na lang may bagong dating na CCTV, di ba? Yung kinabit ko kahapon.
Eh, i-check mo nga muna.
Check ko nga. Oh, elastic na yun. Nako, may kumuha nga.
Patingin.
Oh, ayan oh, tingnan mo oh. Oh, pabalik-balik pa tapos biglang kinuha.
Sino yan?
Di mo nakikilala?
Hindi.
Ha? Tingnan mo nga yung tindigan, oh. Kilala ko yan. Lagi dumadaan dito.
Hindi ko napapansin. Sino yan?
Pupunta ako sa kanila. Bisit na talagang hindi na wala nang pakialam sa ano ah. Hindi na nanananto ng kukumprontahin ko nga.
Ikaw, isumbong kaya natin sa ano muna.
Dadalhin ko sa barangay. Bagay ganyan ay hindi dapat yung pinamamarisan yung ganan. Dapat yun ay tinutuluyan. Palastik na yan ah. Nakakatikim sa akin yun.
Maghinihinig ka muna.
Alis na ako ha.
Pero huwag kang manggugulo. Kausapin mo lang ng maayos.
Oo, alam kong gagawin ko. Diyan ka na lang. Huwag ka na sumama sa akin. Diyan ka na. Ako na bahala dito.
Baka mamaya manggulo ka pa.
Wala nga yan. Ako kaya yung naabutan. Sana nandun sa bahay nila. Parang ito yun ah. Boss, magandang araw.
Ay, magandang araw, boss.
Eh, tama-tama nandito ka. Pupunta sana kita sa inyo.
Bakit ano pong...
Eh, may itatanong lang sana ako sa iyo. Anong ginagawa mo dito?
Wala eh. Maganda ritong pumisto at medyo mahangit, mapuno.
May iniispatan ka?
Wala, boss.
May babalikan ka dyan?
Anong babalikan? Ano?
Eh, ikaw lang yung nakitang padaan-daan dito kanina.
Ay, kahit tayo, <laughs> boss eh. Hindi pa ako nadaan dyan. Dito lang ako. Hanggang dito lang, sa may amin.
Nawala yung motor ko doon. Ikaw lang ang nakitang dumaan.
Abay, malay ko sa motor mo.
Nako, boss. Huwag na tayo maglokohan pang dalawa.
Boss, wala kang ebidensya. Ba't pagbibintangan mo ako? Masama yan.
Hindi ako nang bibintang, may ebidensya ako.
Please. Ano ka, magkakamera ebidensya? Hindi nga ako nadaan dyan, boss.
May CCTV ako doon. Hindi mo nakita, no?
CCTV? May CCTV ka dyan?
Oo, mayroon. Gusto mo makita ang ebidensya?
Ah, ito, halika. Parinig ka. Halika, dito, dito, dito ka, dito ka sa taas. Ayan o, tingnan mo. Hindi ba ikaw yan? Ayan o.
Ay, hindi ako yan, boss.
Yung tindigan mo, ikaw na ikaw yan o. Kilala kita, lagi kang dumadaan dyan eh.
Ay, hindi ako yan, boss.
Kaya sinasabi kong, nako, halika na, pumunta na tayo ng barangay. Doon ka na lang magpaliwanag. Halika na.
Boss, baka pwede, babalik ko na lang yung motor.
Hindi, kaya ibabalik mo talaga sa akin yun. Akin yun eh.
Di, eh, kailangan ko lang kasi kaya nagawa ko yun eh. Sige na, babalik ko na lang, boss.
Hindi.
Huwag mo na akong dali sa barangay.
Mali yung ginawa mong yun. Tutuluyan kita, dadaling kita sa barangay. Ha? Doon tayo mag-usap dalawa.
Ibabalik ko na lang talaga, boss.
Hindi, ibabalik mo talaga sa akin yun. Pero kailangan, pumunta muna tayo ng barangay. Halika na.
Boss naman.
Hindi, anong boss naman? Ginawa mo yun. Tapos ngayon, bubus-bus-bus ka?
Ayun na, babalik ko na lang, boss.